Ganun na lang yung mga paano yung ginagawa ng mga ano.
Bata pa lang kami, nagbubundol fight na kami.
Ayan, tapos na kami magluto. Hinahanda na namin ang aming pananghalian. Ayan, marami kaming ulam. May pusit kaming inihaw, may alimango kami, may itlog na maalat, may nilagang upo, at meron din kaming nilagang okra at pritong talong at mga inihaw na isda. O, at may tortang dulong din kami. O, ayan, hinahanda na namin.
Hello guys. Ako na, Nay, ang taga-voice, ano mo? Hello guys.
Hello! Magandang tanghali po sa atin lahat. Marami tayong biyaya ngayong araw na ito. Narito tayo sa Riyaya, Quezon. Kaya naman, dumayo pa kami rito ha. Maraming salamat nga pala dito sa mag-asawang aming tinuluyan at sa blessing na aming kakainin ngayon. Maraming salamat. Tingnan nyo naman, punong-puno ang aming blessing.
Ang ano lang, pang paa.
O magkain na tayo. Maraming salamat viewers, followers. Thank you so much. God bless. Attack na.
Yes, okay. Atak na. Kain na, kain na.
Picture muna daw, ate. Ate, picture muna daw bago lang.
Sige na.
Dito, dito.
Wala na. Ayan, hello po.
Hindi, pwedeng isod-isod pa dito para si tatay. Tapos dito si nanay.
Pare pa pala.
Hindi, diyan ka na. Dito na. Dito ka na upo. Oo. Diyan ka na. Eh, dikit-dikit mo kaya malayo to.
Nga, layo nyo. Layo nyo sa pagkain. Isod nyo ang upuan nyo.
Para hindi ka mahirapan.
Pa, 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 pa.
Selfie tayo.
Seni girl, isod pa ang tayo mo, Seni girl.
Hindi, dyan sa inyo.
Tama na. Oh. Hindi, pag ano, iganon nyo.
CW po, ang gagawin, civil works. Pag po mga tree trimming lang.
Hindi ay, isiselo nga malayo.
Selfie tayo, Shelo.
Hindi po, nagdagdag lang sir ako ng ano.
Cellphone mo, cellphone mo.
At syempre pa, bago kumain, hindi mawawala ang picture taking. O, ayan, o, hindi ba?
Hindi kaya na.
Hindi nga kaya.
Po yun.
Hindi ko kasali.
Nang mawala ba ng
Yes, sir. Yes, sir. Tapos po yung mga WCC, sir. Na, Na, Ang tawag dito.
Picture ba? Picture? Hindi kaya.
Yan, nay.
Nasa 50 plus po.
Huwag na akong sumama. Kayo na lang. <laughs> Sige, kasama pala ako. Ayan. Sapa.
Sir, kasi.
Sige na.
Dito, dito.
Wala na.
Ano,
Ayan. Hello.
Lumango, kinakain kahit buhay.
Pabot ng yan, yung tayo. Sasabaw ko lang konti.
Ay, napakasarap ng ating kainan at ang aming panulak ay buko juice. Sariwan-sariwa. Kapipitas lang namin, kasusungkit lang namin. O, ayan na. O, hindi ba?
Magpunta ka dito.
Napakasarap.
Jensen, pakidokwa mo ako ng talong.
Ito. Ayan.
Sino ng alimango yan?
Hindi.
Naubos na ang laman. Wala na pala akong bibidyo. Oh. Ay. Payat lang siya. Kala ko mataba.
Ang nakaka-allergy pala sa hipon, sa aso, yung balat.
Mm.
Hindi yung laman.
Tama na.
Okay na na. Hello guys, yan si nanay sinisimot.
Hindi ako makatayo nga.
Hindi na makatayo si nanay.
Ay, salamat. Nabusog talaga kami ng bonggang-bongga. Napakasarap kumain sa dahon. At maraming salamat sa aming blessing ngayong araw. At maraming salamat sa mag-asawang Mami Emily, Tatay Dado. Maraming salamat sa pagtanggap niyo sa amin. Yun lang po. Maraming salamat po viewers, followers. Thank you so much. Bye!